One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis, no? So, ngayon ay Tuesday na, then bukas ay nine na, then next week ay nasa thirteen na. So, syempre excited tayo sa Miss Universe Philippines kasi ang kanilang preliminary competition ay magaganap na this coming April twenty-eight. So, konting-konti na lang talaga malalaman na natin kung sino nga pa ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines. So, yun. So, nakakakaba. And then, ayun. So, syempre, marami akong chika sa inyo. Pero bago ako chumika, gusto ko muna, syempre, pasalamatan ng walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. So, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then, of course, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello, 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 hello sa inyo. And then, saka syempre sa mga walang sawang tumatangkilik dito sa channel natin. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Kaya naman, pa-shout out tayo sa mga ilang kaibigan natin. Syempre, shout out kay Robert Casañas, Drake Magic, Mylene Sulit, Barbet Elizalde, kay Chris Jimenez, Sos, uh, Rosel twenty sixteen, thank you. Julia Chong, Yaya Muhammad, Victoria Michael Tanada, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Ricardo Junior Quiñosala, Cesar Año Nuevo, Game Baluyot, Games Baluyot, and then Teresita Mendoza, Chris Jimenez, Rosario Balendres, siyempre nandiyan din si Lara High Five Key, Snake Gem, si Claire Ingles, si Ronnie Guevara. Maraming maraming salamat po. And then kay Brent Baluyot, Glenn, Doctor Glenn Pascual, Marilyn Lagsa. Siyempre, hindi natin makakalimutan si Jervin Legaspi at saka si Carlo Maga. Thank you so much. Si ano, Miriam Milanes, thank you. Maraming maraming salamat. Ro, uh, Bobby Rodriguez, hello, thank you for watching. Saka, syempre, baka makalimutan ko yung mga ilan nating kaibigan na si Gibi, Gibi Birano, maraming salamat. At saka si Koreanong Pinoy na lagi nakatutok dito. Si Madam Catherine Kane, Catherine Kane, ayun, syempre, hindi natin makakalimutan ang ating ate. Si Madam Henrietta Solidad, Madam Jenalina Paton, ah, uh, Attorney Cornelo Dilag at saka si Maverick. Thank you so much. Ed He. Ayun, baka makalimutan natin si Ed He. Saka may isa pa akong gusto i-shout out. Hindi ko makita yung name niya kung saan siya nakalista. So yun. So maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At saka syempre, hindi natin makakalimutan si Christine Ann Perez na talaga lagi din naman talaga nakatutok dito sa channel natin. Ay nako, hindi ko siya makita kung nasaan siya naka, ano, naka list talaga. So yun. So maraming maraming salamat kay Christine Ann Perez na talagang masasabi ko, syempre love ko yan. Ayun. And then, ayan. So, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayong araw na ito. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam Vina, ready na para sa kanyang laban sa provincial pageant. Yes, si Vina ay sasalang nga dito sa Miss Universe Saraburi kung saan meron thirty-eight candidates or twenty-eight, hindi ko sure eh. So yon, so twenty-eight candidates mula sa iba't ibang lugar sa Saraburi at medyo matindi ang magiging bakbakan. Pero syempre sigurado ako na si Vina ang mananalo dyan. Wala naman duda dahil maraming magagaling, maraming magaganda, pero parang after makabenta ni Vina ng ano, Diyos ko, for sure siya na yan, di ba? So, hindi ako magtataka kung siya ang kokoronahang Miss Saraburi para lumaban ng Miss Universe Philippines at ine-expect ko. <laughs> Ganon. So, malaking lokohan to pag hindi nanalo dyan si Vina. Parang malaking lokohan din na parang nagkaroon pa sila ng pageant. Sana na-point na lang nila kasi parang ang lakas naman ni Vina. Pero kasi gusto talaga nila na masala o sumalang sa matinding butas ng karayom ang mga kandidata ng Miss Universe Thailand para daw makita yung ebidensya. <laughs> Charot! Na hindi sila, na wala silang kinikilingan. Kaya, ayun, dadaan siya sa provisional pageant. E di good luck. Pag natalo siya dyan, pwede siyang pumunta sa Phuket, pwede siyang pumunta sa ibang lugar. Oh, <laughs> di ba? Kasi uso yun dito. Pag natalo ka dyan, pwede kang tumalon sa ibang lugar. But congratulations ngayon pa lang. Nakikita ko na talagang si Vina na to at wala nang iba. Di ba? And then para naman sa sumunod natin, chika, ito, syempre, mga tagahanga ni Anntonia Porsild from the Philippines. So, ayun, sabi ni Antonia, abangan ninyo siya dahil magiging hurado si Miss Universe first runner-up sa Mutya ng Tagbilaran. Ayan, kung saan, ayan, magiging judges sa dyan sa Philippines. O, di ba ang bongga? Isa sa mga probinsya natin ay inimbitahan si Anntonia Porsild para maging hurado. San ka pa? <laughs> So, ganun kabongga. As in, talagang lilipad dyan si Antonia para lang mag-judge, mag-judge sa isang pageant sa Mutya ng tag, ano, tagabi, ano? Tag, Tagbilaran. Oho. So, napakaswerte nila, no? Kaya sa mga naghihintay kay Antonia, abangan ninyo dahil papunta na siya dyan ng bonggang-bongga. Ah, yan! Ang grabe! Nakakaloka. And then, ito ang sumunod na chika. Miss Universe at Continental Queen, nasa Pattaya na. Yes, ngayon ay nasa Pattaya nga ang ating mga beauty queens dito sa Miss Universe. Kung saan ay, syempre, nag-aaliw-aliw sila dyan sa Pattaya. As in, wala naman silang ginagawa dito kundi mamasyal, relax, ganon. Uh, medyo may mga ilan lang silang mga guesting, ayon. Pero walang eksena. Ang inaabangan nila yung Songkran Festival. Yung Songkran Festival, hindi ko alam kung binayaran sila dito ng Central World. Parang feeling ko, yes. <laughs> Oo. And then, ayun, magpaparade sila para sa Songkran Festival. So, ang purpose nila, kaya sila pumunta dito para dyan sa Songkran Festival. And then, ngayon ay namasyal sila sa Pattaya. And then, babalik yata sila for sure, baka bukas or sa mga ilang araw. And then, ayan na, rarampa na sila sa Songkran sa Sunday. And then, after ng Songkran Festival, hindi ko alam kung ano yung mga next na activity nila. Baka, ayan, pumunta na sila sa Philippines kasi nga, meron nga silang event dyan, di ba? Yung Gala Night. A-attend sila dyan na, oh my gosh, ang mahal ah, one thousand, one thousand per chair. <laughs> O, di ba? Hindi ko alam kung mapupuno yan, pero dyan talaga, panalo sila dyan. So, yon. So, ngayon pa lang, I'm so excited na para sa Songkran Festival dahil syempre makikita ko na si Chelsea Manalo. So, yun talaga yung inaabangan ko. And then, ayun, tingnan natin kung kaya natin magpa-picture sa kanya or ma-interview man lang siya kahit saglit. For sure, parang feeling ko busy sila dyan. And then, eto nga, C J Opiaza. Oho. So, plano kaya niyang sumali sa Miss Universe? So, tingin mo dito, Mama Sam. Well, so ayan, kasama niya si Volter. So, nakita naman natin na may picture silang dalawa na post ni C J Opiaza. I think, ano, tawag dito, possible naman na gustong sumali ni C J Opiaza sa Miss Universe Philippines. Kasi parang ang nabalitaan ko, gusto niya itry noon yung Miss Grand. Tapos nag-Miss Grand siya, nag-first runner-up. At na-enjoy niya yon, nakita naman natin. Pero ngayon kasi parang mas tumaas na yung kumpiyansa niya sa sarili niya. Mas parang na-feel niya na, na parang buo na siya. And then I think sasali siya sa Miss Universe Philippines. Ang alam ko, kaya niya gustong bumalik sa Miss Universe Philippines, ito lang yung chika ha. Gusto niya kasi mag-supranational. Alam ko, ayun yung gusto niyang crown doon. And then, I think kung magsusupranational siya, perfect for the supranational. At parang feeling ko kaya niyang maging title dito. Kung sa Miss Grand nag-first runner-up ka dito, kaya niyang maging title. And then, Universe, I think medyo parang feeling ko makikipaglaro lang pero hindi ganun kabongga, di ba? Medyo mahirap. Kaya I suggest na sana mag-Miss Universe siya pero para sa Miss Grand. Mm-hmm. So, ah, Miss Supranational. And then pag nag-Supranational yan, I think title yan. So, yun. Ayun yung mga estimate ko kay C J. Ah. Universe kasi alam naman natin na medyo mahirap ang Universe. Pero kung magmi-Miss Supranational siya, magiging madali para kay C J Opiaza. Bakit ko nasasabing nagiging, magiging madali? Para kasi mas madali yung laban. Uh-huh. Mas madali yung, yung makuha yung corona niya, lalo na yung caliber. Sa Universe kasi, ay nako, pag napatapat siya dyan sa mga may magaling din, may maganda kaysa sa kanya, eh, ayun, ganon. Mahihirapan siya. Pero doon sa, ano, ay nako, styling lang to, winner na. So, yan. And then, speaking of Supranational, Mama Sam, syempre, Tarah Valencia, ready ready na para sa Supranational. So, tingin mo dito, Mama Sam. Oo naman, Diyos ko, one year mahigit ang pinaghandaan nito. Ang bilis ng panahon, no? Ngayon, sasalang na siya. This is it na talaga. So, sana hindi niya sinayang yung mga panahon na na naghihintay siya. Sana nagamit niya yon sa mga pangangailangan niyang i-prepared para sa sarili niya, katulad ng com skills na alam naman natin na medyo dyan sa com skills medyo hindi ganun kabongga si Tarah Valencia. Pero I hope na ito yung pinaka na-improve sa kanya. And then yung kanyang pasarela naman ay wala namang question. Magaling talaga yan umaura, magaling umeksena. So parang feeling ko winner siya dyan. And looking forward, syempre, kung ano yung ipapakita niyang pasabog, kung ano magiging eksena niya. So, yun yung mga inaabangan ko kay Tarah Valencia. Kaya, laban yan. So, yun. So, syempre, excited tayong lahat dyan. Pero ito, mas nakaka-excite, ang Miss Cosmo. Tuloy na tuloy na ang kanilang partner dito sa Thailand nga gagawin ang kanilang coronation night. At ang pinaka nakakaloka, tulad nga ng sinabi ko, nako, ang bongga niya kapag ginawa sa Impact Arena. Ay nako, eto na. Talagang pinuntahan niya ang Impact Arena. Mukhang narinig niya yung vlog natin. Impact Arena, Muang Thong Thani. Or ang pinagpipilian niya, yung Queen Sirikit National Convention Center. Sa Queen Sirikit, actually, may pag ganun circle doon. Uh, ano to eh, park. Parang feeling ko, <laughs> ang cheap nila pag doon ginawa. <laughs> Kasi parang feeling ko, mahirap, ano to eh, mahirap yung, yung, yung stage na to, mahirap gawin. Tapos, ano siya, uh, park talaga siya, isang malaking park. And then, uh, parang Saan uupo yung mga tao doon? Yung iniisip ko. Pero dito sa ano, pinakamahirap to sa Impact Arena. Oo, sa Impact Arena mo ano, Muang Thong Thani, yung kung saan gagawin ng Miss Universe. Pag dyan niya ginawa ang Miss Cosmo, bongga siya. Kasi una, mahal ang Impact Arena. Pangalawa, ano ka, Miss Universe? Ganon. Talagang pinapantayan niya na talaga ang Miss Universe. At grabe ha. <laughs> Diyos ko, naloka ako. Tumbling ako sa kanya. Ang laki talaga ng ambitious niya. Pero syempre, sabi ng ganon, kung makikipagsabayan ka talaga sa mga beauty contest, eh, sabayan mo ang Miss Universe. But ako para sa akin sa Cosmo kasi, masyado pa siyang bata para sa mga ganitong eksena. Kumbaga, huwag masyadong magyabang kasi baka mamaya hindi mo mapanindigan. So, nandoon ako sa part na sana, ano, hinay-hinay lang. Siguro mas maganda kung gawin niya ang pageant niya sa isang simple pero bongga. And then, hindi niya pa nga alam kung ilan yung magiging candidates niya. Nakakaloka. Masyadong malaki ang Impact Arena para sa isang Miss Cosmo. Pero kung ayun yung gusto niya, ay sige, tignan natin yung yabang niya, di ba? Kung tingnan natin kung kaya niya nga itong panindigan. Ba't nakakaloka yan? <laughs> Diyos ko Lord, talagang iba talaga si Cosmo na hinahamon ang Miss Universe. Pero sabi ng ganon, kamusta naman yung mga winners nila? <laughs> Charot. Anyway, so tingnan natin this year kung ano ang magiging eksena nila at kung anong laro nila. But nandoon na, sige lang, laban lang, di ba? So parang feeling ko naman ay kung kaya niyang panindigan, di go, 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 five, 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 ganon. And then para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, tapatang Laguna at Ifugao dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Well, si Laguna, ang masasabi ko, kaya niyang maka-top five. Si Ifugao, maganda, pero hindi ko alam. Depende sa styling, depende sa nakikita ng hurado, depende sa hurado, depende sa ipapakita ni Ifugao, ganon. Pero ako, kung pag pag-uusapan natin yung, yung performance ni Laguna, ay kay Laguna ako. Maganda ang nakikita kong performance kay Laguna mula sa styling. And then, tingnan natin si Ifugao kung kaya niyang i-consistent ngayon yung mga ingay na nangyayari sa kanya hanggang sa dulo ng competition, no? So, ayan ang abangan natin. But we are looking forward naman sa lahat ng kandidata din kung ano yung ipapakita. But for now, para sa makakarating sa top five, I think I go for Laguna. Aha. So, yon. And then, Mama Sam, tingin mo, pwede kayong mag-last two standing si Winwin at saka si Ahtisa Manalo at saan matatalo ni Winwin si Ahtisa? Mm-hmm. Ayan. Gusto ko yung mga tanong na yan. Well, ang masasabi ko, si Ahtisa kasi, Isa sa mga parang nakikita natin na talagang pwedeng sumungkit ng corona ng Miss Universe Philippines this year. Aminin naman natin yon. And then, iba ang ipinapakitang galing ngayon ni Ahtisa. Actually, yung iba nakukulangan, pero ako masasabi ko, wow, panalo ang isang Ahtisa Manalo pagdating sa mga eksena niya. Mas gusto ko yung nakikita kong galawan ni Ahtisa kumpara noong nakaraan taon. Pero syempre, ang isa sa mga matinding makakatapat niya talaga dito ay si Winwyn Marquez. Si Winwyn Marquez naman, ang ipinapakita dito ay total package. Nakita naman natin na iba talaga ang Winwyn. Iba ang kalibre, iba ang galing, di ba? Matalino, maganda, palaban, tapos kumpiyansa sa sarili talagang buong buo. So, yun yung nakikita ko kay Winwyn. So, ang maganda lang kay Winwyn, binibigay niya yung lahat ng kanyang makakaya para if ever na kung ano man ang maging resulta, alam niya sa sarili niya na ibinigay niya ang kanyang makakaya. And then, ganun din si Ahtisa Manalo, hindi natakot bumalik at mag-try uli. So, hindi mo alam kung mananalo o matatalo, pero nandoon siya sa sistema na parang, no, I want to try one more time, di ba? So, parehas silang matapang, parehas palaban, parehas na may gustong patunayan dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Lalo na kay Ahtisa kasi mahirap eh. Last time, natalo siya dito sa Miss Cosmo and then naging second runner-up lang siya sa Miss Universe Philippines. Kumbaga parang hindi madali yung pinagdadaanan ni Ahtisa para lumaban uli na one more time. Kung ikukumpara kay Winwyn na dati ng reyna, and then may napatunayan talaga pagdating sa entablado at kaya talagang makipagkabugan. So, ayun yung pinangahawakan ng tao naman kay Winwyn. Kumbaga parang, ay nako si Ahtisa, subok na natin yan. Pero ito si Winwyn, hindi pa. Try uli natin. Ah, nasubukan natin pero nanalo. Tapos try uli natin one more time. Ganon. So ako, para sa akin, bahala sila kung sino ang mag-uwi ng corona. But for now, nakikita ko pareha silang nagtatry ng best. Saan ba matatalo ni Winwyn si Ahtisa? I think yung com skills sa Q and A. Pero, maaaring talunin din ni Ahtisa si Winwyn pagdating sa lahat ng bagay, di ba? So, yon. So, parehas sila kasing malakas eh. Parehas silang powerful. Kaya, abangan natin. Basta siguro ang magandang gawin natin ay suportahan natin yung mga reynang lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. And tingnan natin kung ano ang mararating nila sa dulo ng laban ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para malaman ko naman kung anong tingin mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, Always keep smiling and always think positive. Laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.